Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Sisimulan ko ng ikwento napakagandang istorya ng ako ay nakontento sa maganda na dalaga. Ang lalaki na dala na napaibig mong muli, kahit na ang puso ko nanggaling sa pagkasawi. Nawala ang mga pigati mula ng aking masilayan ng isang katulad mo, at hindi ko na malaya na tuluyan ng nahulog sa iyo ng agad-agad, nang walang pag-aalinlangan, pangakong sagad-sagad. Kung iaalay ang pag-ibig ng tapat at totoo, maging ang aking katawan mula paa hanggang noo. Lahat-lahat ng yan sa'yo at hindi na magbabago ang pagmamahal kong to, at hindi ko itatago, ipagmamalaki ko at aking ipagkakalat. Ipopost ko to sa Facebook nang malaman ng lahat kung gano kakamahal, pagkat higit pa sa sapat ang puso kong inalay dahil na sa'yo na ang lahat.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Nasa'yo na ang lahat ng gusto kong katangian. Nasa'yo ang pagwasto para sa aking kamalian. At hindi rin madali ang mapasakin ka agad, pagkat perpekto kang prinsesa at ako ay alagad lamang na nag-aabang at ako'y kanyang mapansin. At kung mangyari man yun, di ko napapalagpasin. At kahit pa nakasing ganda mo isang diwata, di nga mag-aalangan pagkat buo aking tiwala. At sana ay maniwala na magtatagal pa tayo, magtatagal pa tayong magkasama sa palasyo. Palasyong kahit kailan ay hindi pwedeng masakop ng kahit pa ng problema at kahit ng mga takot, pagkat nasa iyo lahat at wala nang hahanapin. Basta't nga mapasakin ang lahat ay haharangin. At binago aking buhay na parabang alamat, kaya kami nahal, nasa iyo na ang lahat.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Nasa iyo na ang lahat ng gusto ko nakatangian sa babae na hinanap kahit di ka kaputian. Kahit pa sa malapitan ay maganda ka pa rin, kaya binala kong ligawan at tuluyang ang kinin. Ang babaeng inalayan ng pag-ibig na wagas, basta makuha ka lang kahit na uminom ng gas. Kahit buhok ko'y maglagas at magmahal pa ang bigas, pagsisilbihan kita kahit ako na ang tigas. Sa ingat tiga luto mo araw-araw okay lang, basta maging masaya ka, walang problema sa akin yan. Ang gusto ko laging ganyan upang ako ay makabawi sa kasiyahang dinulot para kang isang buhawi. Ang lakas ng iyong dating kaya ako ay napraning, napatili ako sa'yo na parang isang bading. At ang tanging hiling ko lang, wag ka na sa'kin mawala, kasi kapag nangyari yon, promise ako'y magwawala.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.
Kanta na aking isinulat, huwag kang makukornihan, pagkat mula to sa aking puso at hindi katorpihan. Kahit ako ay nangihina pagka nagkatitigan, pero di mo lang pansin palihim kang tinitignan. Palihim na nag-aabang sa iyong ngiti kahit saglit, kahit maraming maganda dyan sa akin walang kapalit. Marami mang pinagtalunan, samahan di nabitak, kahit minsan dahil sa akin lagi kang umiiyak. Minsan di rin maiwasan na sa'yo ay magtampo, pagpasensyahan mo na kung ang ugali ko'y ganto. Tanggap ko na rin dati pa ang sobra mong kaartihan, pangalan ko sa puso mo, tandaan mo may partiyan. Si Tupac G muling umibig, di na pwede pangawatin ang ating relasyon, sana'y pwedeng palawakin. Parang pag-iisip mo, dahil matalino ka, tandaan mo mahal kita, alam mo kung sino ka.
Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko.